Ang unang papa raw sa Roma, si Pedro. Hindi nga pwedeng mangyari na magpapa sa, papa sa Roma si Pedro. Bakit po? Bawal unang-una, bawal patawag ng ama. Narinig ni Pedro kay Kristo yon. Paano ngayon si Pedro eh, tatawagin papa, eh, be-bless niya yung magpa- magpatawag sa kanyang papa. Habemus papam! Meron na tayong ama! Katarantaduhan, no? Dinadaan kayo sa Latin at saka kung ano-anong salita para lokohin ng mga Pilipino. May papa na tayo! Habemus papam! Ba't kailan ka ba nawala ng papa kung Kristiyano ka? Ang papa, ang ama sa langit eh. Tapos kinuha niyo nilagay kay Pedro. Eh hindi nga papayag si Pedro, bawal ni Kristo eh. Huwag niyong tawagin inyong ama ang sino mang tao sa, lang, sa lupa. Iisa lang ang inyong ama, siyang nasa langit. Ano ibig kong sabihin, mga kapatid? Imposibleng patawag ng Papa si Pedro. At nung si Pedro ay patay na, bago lumabas yung salitang Papa, limandaan taong patay na si Pedro.